Best, kumusta? Kumusta po kayo mga best friend? Uh, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan mga best. Uh, ngayon naman po ay gusto naman, mayroon naman akong gustong i-share sa inyo. Ito po ay uh, karugtong ito nung isang vlog ko nung nakaraan tungkol naman dun sa, di ba, ano ho, tungkol dun sa uh, sandpaper, ano ho, or yung papel de liha, ano ho, yung mga ginagamit sa pawn shop. Yan naman po mga best ay pag-uusapan naman natin ang kikil. Ano ho? Yung kikil na ginagamit ng pawn shop. Kung bakit sila gumagamit, kung ano-anong alahas ang ginagamitan nila ng kikil. Marami pa po tayong, uh, mayroon marami pa po akong isi-share sa inyo kung ano yung mga ginagamit uh, ng mga pawn shop. Ito po mga, mga best, hindi lang po ito sa isang pawn shop, no? Ito po ay madalas o karamihan sa pawn shop na gumagamit <clears throat> kasi pare-pareho lang po ang mga pawn shop mga best. Kasi ako, marami din akong kaibigan sa iba't ibang kumpanya ng mga pawn shop company. May mga kamag-anak din po ako, kaya alam ko po na yung mga ginagamit nilang mga mga yung pang-test nila sa mga alahas mga best. So ito, yung last time na sinab- binabanggit ko sa inyo na papel de liha po. Ngayon naman po, pag-usapan naman natin ay kikil. Ito po, no? Kasi may isang kabest tayo na nagtatanong sa atin.
Mabuting.
Basahin ko na lang, pero napakahaba po ng kanyang uh, tanong. Ano ho? So, pero babasahin natin to sa <clears throat> para po uh, mas uh, masagot natin yung mga katanungan isa-isa ng mga ating, ng ating kabest, no? Ito po ang sabi niya dito mga best friend. Ano po yung kikil? So, nagtatanong po siya mga best kung ano yung kikil. Ano? Marahil hindi niya alam yung kikil. Pakita ko na lang po sa inyo kung ano yung kikil. Ito po yung kikil mga best. Ito yung kikil. Ganito kaliit na kikil ang ginagamit ng pawn shop. Ano po? Ito po yung kikil, madam. So, tuloy natin yung tanong ni ma'am. Ah, tama ba ang uh, pagkarinig ko? Hindi ko po kasi naintindihan. So, hindi niya naintindihan, no? So, yung, siguro hindi niya naintindihan yung kikil, no? Tapos, ang sabi niya po, maiba naman, best. Tanong ko lang, totoo ba na ang mga pawn shop, uh, mali, maliban sa testing ay kinikiskisan nila yung alahas dahil kumukuha sila ng maliit na bahagi nito? Tama po yan, ma'am. Kumikiskis talaga. Kinikiskis po talaga. Gaya ng binanggit ko last, uh, last vlog ko na nung nakaraang video ko na kinikiskis nila sa blackstone yan. At pinapatakan nila ng uh, asido at nilalagyan nila ng uh, abo para po malaman ng uri ang kilatis ng isang alahas. Ano po mga best?
Pero bago nila kinikiskis yun, uh, ano, um, dinadaan mo na sa papel de liha yan. Ano, tas bago ikiskis sa Blackstone. Tutuloy lang po natin yung tanong, ano po, mga best? Ito na ho, nandito na po tayo sa, yung sabi totoo ba raw kinikiskis, ano? Kumukuha ng bahagi, totoo po yan mga, mga best, no? Kasi para ho malaman nila kung anong kilatis ng isang uh, jewelry. Pero hindi po nakakabawas ng timbang yan. Dahil po kapiraso lang po ang uh, ang kinukuha nila doon sa Blackstone, yung nakadikit po. Hindi po, na ano, hindi nakakabawas ng timbang. Pwede siguro kung mag araw-araw mong isasanla o kinikiskis yung item mo doon, mababawasan po talaga yan. Kaya nga advice ko, maganda ho, pag magsanla kayo sa isang pawn shop, isang pawn shop na, sa isang appraiser na suki na kayo, doon na kayo. Kapag hindi na niya, ah, kasi ang isang appraiser pagkasuki na, hindi na tinitest masyado yung item. No? Tinitingnan-tingnan na lang, ano po. Kasi suki na nga po, no? Ah, yun, tuloy natin ang basa, no? Ah, sabi, at ako po ay uh, parang naniniwala dito kasi may singsing po ako na madalas kong sinasanla at medyo nagtataka po ako kasi doon sa um, puwetan ng singsing, napansin ko pumapayat at naninipis. Ang timbang niya noon ay three point two nine grams. Ngunit nitong huli na, sa tuwing tinitimbang ng isang ng ibang pawn shop, nag-aagaw ng three point one or three point two grams. Ano po? Uh, nakikita papalit-palit ang one or point one or point two. Sa ganito na po mong tanong nyo, ma'am, no? Uh, yung timbangan po kasing ginagamit ng pawn shop, digital po yun. No? Digital. Yung mga point point something, yung point one, tumatakbo ng point two, point one, point two, gano'n po. Okay lang po yun, ma'am. Kasi ho, ang, ang sensitive kasi ang isang digital na weighing scale, no? Kunting hangin lang, nagbabago po yan. Pag mga point-point lang po yan, okay lang po yun. Wala pong problema yan. Pero ano ho, ay hindi po kasi lahat ng weighing scale kasi na ginagamit sa mga pawn shop, yung mga digital, yung Tanita po, usually Tanita yung brand na ginagamit, ano?
Ano po kasi, uh, yung isang tanita, pag tinimbang mo, nasa, mo, let's say three point one, yung isa naman nagiging three point two, ano, ganun po talaga. Uh, pag digital ang gamit natin, uh, yung mga point ho, basta point one, point two, ganun po, ang, ang palipat-lipat siyang ganun. Natural po yan, normal lang po yan, uh, ma'am, yung ano po, no. So, ganun po, uh, ano, na sana po nasagot ko yung, uh, ang tanong ninyo, mga, ang tanong ninyo, ma'am, no? Uh, ngayon, balik tayo sa kikil. Paano ba ginagamit at kailan nila ginagamit ang kikil ng isang pawnshop? Paano nila ginagamit ito, yung kikil? Bakit sila gumagamit nito, mga bes? Alam niyo po, ganito yan, mga bes. Papakita ko sa inyo kung paano nila ginagamit ito. Ginagamit lang po ito, no? Uh, bago ko pakita sa inyo yung kung paano nag-, ginag-, ginagamit ito o uh, paano saan parte ng, ng part ng jewelry nila kinikiskis. Bakit hindi nyo nahalata? Bakit hindi nyo nalalaman na may na saan parte ng, ng jewelry uh, kinikikilan? Kasi po, may part lang po yan kung saan kinikikilan yung item. Yung nakatago po. Pakita ko sa inyo ano, paano at uh, nila kinikikilan ang isang jewelry. Ayan po mga best, no? Ito yung sample ng ating uh, alas. Ito yung mga uh, barbada, no, design, no? Ito yung madalas na kinikikilan na hindi po ninyo mahalata. Kasi po, bakit? Kasi may isang part, may part dito na doon nila kinikikilan. Dito po mga best, tinitwist ng konti, no? Pag twist mga best friend, dito sa part na to, ayan, dito sa ilalim nito, dito po kinikikilan yan, mga best. Pag kikil yan dito, siyempre masugatan, so sisilipin na nila ngayon yan, o di kaya pinapapatakan, pinata, pinapatakan ng uh, asido po mga best friend, no? Uh, doon na kasi natin malalaman kapag yung hanggang sa loob kung talagang ano, kung talagang ginto, kasi nagbabago po ang kulay ang ilalim niyan kapag hindi po purong ginto hanggang sa ilalim. Kasi lalo na may mga lumalabas na one hundred grams, mga barbada, ano ho, na hindi naman talaga uh, purong ginto siya. Hindi naman talaga tunay na mga Japan, gano'n po. Usually kasi mga Japan kasi ang mga solid, ano po. So pag kinikikilan itong lugar na to, pinagkinikilan nila ito, pag nasugatan ho yan, dito nila tinitingnan kung hanggang saan ang, ang I mean yung ginto niya, kung puro ginto siya, ano ho. So pag binabalik natin to, ganyan, hindi nyo na makikita ang test mark mga bes. Ano ho?
Ganyan po ang pawn shop. Ngayon po, uh, uh, yung mga bangle, ano po mga best friend, bing bangle, katulad nito, bangle po ito mga best, no? Pag kinikilan po kasi ito ng mga, yung mga bangle po, para hindi nyo po mahalata kung saan, nakita nyo ba itong mga mga ano na to, itong mga area na to na may mga palubog, no, na parang ngipin, ano po. Sa isang bangle, ang isang appraiser na may duda sa isang alahas, dito nila kinikikilan yan mga best friend. Dito nila kinikikilan yan. Pag kinikilan ho nila yan mga best, hindi nyo mahalata yan pagtubos na may kikil na pala banda dyan mga best friend. Dahil dito sa ngipin na to or dito sa ilalim na to, yung palubog na to, dito nila kinikikilan or sinusugatan mga best friend. Ayan po mga best, no? So marami po pong alahas na pwedeng uh, kinikikilan o yung malalaki po usually ginagamitan ng kikil mga best friend. So ayan po, no? Nakikita naman natin, no? Dito, ulitin ko lang po, dito po kinik dito po kinikikilan sa mga kanal-kanal na to ang inyong alahas, yung malalaking bangle, ano po, or mga solid po, kahit hindi man kalakihan, basta mga solid gold po, solid jewelry, yan po yung usually po na uh, kinikikilan, ginagamitan ng po ng kikil, no? Kasi mga solid po na jewelry mga best. Ayan po, uh, pinakita ko na sa inyo, ano? Ganun po sila magkikil. So, yung mga tulad ng barbada, yun yung usual. Usually, ho, yun yung uh, kinikikilan nila, yung mga bangle, ano po. Kasi, uh, yun po kasi yung mga solid, ano, ano? Solid, yun ang disadvantage din minsan pagka, disadvantage din pagka solid, tapos yung appraiser naman ay eh, hindi ganun siya ka-expert dun sa, o lagi siyang nagdududa sa mga item, kinikikilan agad nila, uh, nililiha agad, kasi ho, hindi ganun ka, ano, uh, yung, baga may kaba yung appraiser. Kaya gumagamit sila ng agad-agad na ganun. Hindi po uh, katulad, uh, hindi po ano, hindi po, hindi po katulad ng ibang eksperto talaga, expert talaga sa mga pag-appraise, pagtingin ng jewelry, na kahit di na nila ginagamitan ng mga ganun, alam nila agad yung yung ano, yung uh, jewelry kung tunay. Ano? Kasi alam na agad ng isang appraiser, tulad niyan, timbang pa lang, yung craftsmanship pa lang, no? Yung uh, yung yung uh, sound, no? Maraming technique po kasi yan uh, ng isang jewelry. Kung puro or tunay yung ginto, mga best. So, ayan po, pinakita ko lang po sa inyo yung yung uh, kung paano at kung anong item madalas nila kinikilan at bakit hindi ninyo nalalaman na may kikil pala yan, mga best, no? Sa sunod naman mga best, ang ipapakita ko naman sa inyo kung ano yung mga jewelry na ginagamitan naman ng string, mga best. String po. Yes po, gumagamit sila ng string. At bakit sila gumagamit ganun po mga best? So, ko lang po malaman ninyo, may share sa inyo kung bakit sila gumagamit ng ganon. Bakit may ganun silang klaseng pang pang-test ng, ng isang jewelry kung uh, kung ano ba, kung okay ba yung jewelry na yan. Wala bang daya or hindi ba siya fake or hindi ba siya may ano or something like that mga guys, no? Ang hanggang sa muli mga best friend, salamat po ng maraming marami. Bye bye mga best friend.